Paano mag-commute pa B G C? Tuturuan ko kayo sa pinakamadaling paraan. Tsak makakamura kayo sa pamasahe. At siguradong may baon pa kayong pera para kumain doon sa B G C. Kaya samahan niyo ako mag-commute sa araw na ito. Kung galing pa kayo sa Caloocan o Bulacan, o kung malapit ka lang sa estasyon ng tren, sakay ka na ng L R T one patungo sa EDSA Station. Nakikita naman sa itaas kung magkano ang one-way ticket mula sa mismong stasyon na sasakay ka ng tren hanggang sa EDSA. At syempre, itap mo yung single journey ticket mo para makapasok ka. At yun, dumating na tayo sa station ng EDSA.